Ay, shit. Ay, dadami nga ano, butang dadami nga baeay.
Mga kapobre, live kita iya sa may bahin kara it sakop pa siguro da it Oyo Torong, no, ro raya kara nga area nga may natabo nga sunog magkaron gid lamang nga gabii, no? Ag sa magkaron, ongoing ro fire fighting, no? Pag-apula it raya nga natabo nga sunog iya sa area. Iya ro aton kara nga mga katapo it Bureau of Fire and Protection, ro mga rescuer halin sa aton kara nga Kalibo, no? As of this time, mga kapobre. Ag dikara nagplastar ro sangka ambulance, ag hara ro area nga nagakasunog sa makaron nga pang-orason. Ag may nakikita pa kita nga medyo nagaaso-aso pa. But medyo siguro mahambal naton nga basi kontrolado man eon, no, nga indi eon magbahol pa gid ro raya ngara nga sunog ag kabay pa nga indi eon maapektuhan pa ro iba pa ka mga panimalay, no, mga kapobre, sa makaron nga pang-orason. May ano dyan? Dito sila bumababa. Ayan,
para maihulog yung hose.
Dito nila nilagay. Ayan. Mga bumbero. Makikita natin.
Hindi mapasok doon sa maliit, maano doon yung daan.
Mahirap doon yung daan, no, sa kabila, kaya dito na sila naglatag ng hose mula dito sa taas na bahagi ng tulay, no, mga kapobre. Nilatag na nila dito yung hose. Ayan, hanggang dyan sa ilalim.
May kristal sa bagay nga ron, di para ka na.
Ay, Pang.
Mayong gabii.
Mayong gabii, ari man kita. Oo, nag-live man kita. Oo.
<laughs> Bag-o lang abot, Pang.
Bag-ong abot lang. Oo. Si Manager Jomer Soriano it Brigada News FM Kalibo, kaiping nakon iya magkaron. Opo.
Sir Nop, 25.
Opo.
Driver ba na ano? Sunog ra?
Sir, may reported nga kuan, sir, ay. Okay.
Sakop pa, sir, guro ra it ano, Laserna o ro ito ron it Arroyo, no? Ubos tulay. Sa ubos tulay. Exact location naton, no, mga kapobre. Yan, no? Exact location. Tulay raya.
Sir Nop, 25. Sir Nop Pable, 25. Sir, i-check ang MDR abi, sir. May reported kuno, sir. I-check ang sa MDR abi, sir. May system gid man kita.
No? Ano? Ay, aron na mo pala yo.
Jubin Medialdea. Oo, pre, medyo na ano siguro. Makabig nga na-control siguro. Pero nagaaso pa eh. Nagaaso pa, no? Sigidas pa.
Anong gabuyot kana, sir? MDR, CDR? Roger, Roger, MDR.
Pero aton may garadyo ito sa
Ambulance, sir, ito ambulance. May ambulance ito nang visible, sir.
Nong, akon cellphone ta ito.
Ambulance na sa
Isa. Ina man.
Roger, Roger, kargo, kargo.
Ito ka lang, sir, parking, Nong, sa unahan sa Buboy, sa banda sa lagi pa.
Sir, manaog sa car.
Ito ta sa unahan lang, ah. Ito yata.
Line 1, line 1, line 1, 25. Line 1, engine 25.
Sigidas pa, mga kapobre, no, ro nagakatabo nga sunog sa magkaron nga pang-orason. Medyo mataas abi ro tulay ngara eh.
Wala sang star ining mga balay nga ini, oh. Anto dito ya sa unahan nga may nasunog nga area, ito may mga tao. Dati sa pagani.
Ato, gin-off na da ro anda nga engine. What ko na, kuan na.
Sir, line 1, line 2, kalas kita, sir, ma-refill ang 25.
Ma-refill, ma-refill. Okay. Ga-refill.
Secure ang linya, sir, ha? Secure ang linya, ya.
Ma-refill sanda, ma-refill. Ga-refill pa sanda, no, mga kapobre, sa magkaron nga pag-orason ro aton nga mga taga Bureau of Fire and Protection. May gasinggit sa ubos. May gasinggit, ano kuno to?
Sir, not lang, pre.
Oh, maatras, maatras, mga tawo, pabinit, pabinit. Oo. Amon nga bantayan galing. Bantayan para hindi mag-parking. Ma-refill anay sanda it tubi, no, mga kapobre. Ubos eon eh. To, ayaw it ano, maatrasan. Maatras sanda eh.
Ay, sunog kita kampi idto. Anyong balay bala ron?
Bale, bro, dikaron eapit decking rikaw na.
Ha? Oh.
Galing iwa pa
Ningko kontrolado, no?
Oh, man siguro.
Ha?
Oh, man siguro man.
Kontrolado siguro.
Stoplight. Sa motor, oh.
May fire man idto sa ubos. May, oo.
May idto man, bro?
May idto ba? Idto man sanda naglinya man sa pihak. Plus iya. Para pang-abang iya lagi kaina, oh. Which is na-effective, no? Na-control lagi ro, tapna lagi ro kalayo. May gabomba idto sa ubos, ag may nagabomba man iya sa tulay kampi. So, wa nagkalihit gid ro kalayo, wa nagsaylo pa gid sa iba nga, ano, sa iba nga kuan, nga balay. Pahinay, Nong, imo nga volume. So, ro isangka fire truck nagkuan pa, nag-refill pa it tubi iya sa kuan. Ro na, ay na.
Mayad ngani mana naagapan kuno. Iya abi sanda nagalinya, o, ag dikara nagbutang sanda it hagdan paubos.
Kaso pa dari karo gyapon, no?
Ano to, sir? Fire out na? Fire out na? Fire under control. Okay, sige. Fire under control na siya, no? Mga kapobre, sa makaron nga pang-orason. So, safe na ro mga naga-worry nga mga igmanghod naton nga mga nagaistar iya sa may bahin kara it Laserna ag Oyo Toro. So, ro exact location naton, hara kon iya ka sa may tulay, raya going to Numancia raya nga area ngara. So, dikara gid kampi ro nasunog, mga kapobre. Ag sa makaron hay naistorya naton ro pila ka mga bombero iya hay fire under control na siya. So, wa pa posibilidad nga maka, ano pa, patay eon ro kalayo. No, kontrolado eon, I mean, ro kalayo. Indi makasaylo sa ibang panimalay.